Sino sa palagay ninyo ang mabibigyan ng promotion at mabibiyayaan? Si Seb o si Marl? Siyempre si Seb! Ganon din sa ating buhay. Tayo ay pinagkatiwalaan ng Diyos ng talento at karunungan. Ano bang 10 bagay na humahadlang sa isang tao na maging isang Ka-Cebuana Iponaryo? Yan ang pag-uusapan natin. Una, luho. Ang luho ay ang mga bagay na hindi naman natin kailangan pero pinagkakagastusan. So the more luho you make, the more gastos it will take. Number 2, inggit. Alam mo ba na tuwing naiinggit ka ay parang pinupuno mo ng hinanakit ang iyong puso? At sa tuwing nararamdaman mo ang inggit, nadadamay na rin pati ang mga taong nananahimik. Pati ang pitaka mong nananahimik. Number 3, katamaran. Tatandaan po na kapag tamad tayo sa ating buhay, hindi dadaloy sa atin ang pagpapala. Kaya alisin natin sa ating kaisipan ang sistema ng katamaran. Number 4, kayabangan. Yung gagastusin kahit hindi naman nasa budget. Para maging in lang pero baon naman sa utang. Malamang yan din ang mga klase na hindi nakakaipon. Tandaan na hindi natin kailangan i-please ang ibang tao at maging maganda sa paningin ng iba, pero said naman ang ating mga bulsa. Number 5, katakawan o gluttony. Wala namang masama kung tayo ay mahilig kumain, pero tandaan na kumain lang tayo ng tama at masustansya. Tiyak na pati ang ipon natin ay hindi rin madidiskaril at masisira. Number 6, procrastination o pagpapabukas. Iwasan ang ganitong pag-uugali na hindi maganda. Walang mangyayari kung hindi tayo mag-uumpisa. Kaya mag-iipon na tayo. Gagawin na natin as in now na. Pumunta ka na agad sa Cebuana Lhuillier at mag-open na ng micro-savings account. Tapos, simple lang, maghulog ka ng 50 pesos araw-araw at gawin nating habit ang pag-iipon. Huwag na huwag tatamarin mga iponaryo ha, o kaya ipagpapabukas na lang. Tandaan na ginagawa natin ang pag-iipon para sa ating kinabukasan at para tayo rin ang makinabang. Number 7, pagiging waldas. Natural na ang pagwawaldas sa isang tao. Sila yung mga laging walang pera at broke. At kung wala laging pera, ay sigurado ako na hindi ka rin makakaipon dahil wala ka namang iipunin, hindi ba? Number 8, bisyo. Alam mo bang napakahirap mag-ipon kung may iba't ibang uri ng bisyo ang isang tao? Tulad ng sugal, alak, sigarilyo at marami pang iba. Gamitin natin ang pera sa tamang pamamaraan para ang pinagpagura natin ay merong pupuntahan.
Number 9, kawalan ng disiplina. Mahirap talaga magpapayat kung walang disiplina, 'di ba? Ganon din ang pag-iipon. Matutukso ka na gumastos sa mga bagay na walang kakwenta-kwenta. Dapat may disiplina tayo sa ating sarili dahil kung wala, tiyak na wala tayong maiipon. Number 10, kawalan ng tiwala sa sarili. Sa atin magsisimula ang tiwala at kakayanan natin na makapagtabi ng pera para magamit sa ating kinabukasan. Kaya huwag na nating gawin ang mga bagay na ito at iwasan na natin. Pero huwag mag-alala dahil kasama ninyo kami ni Ninong Seb sa inyong ipon journey. Ituturo pa namin sa inyo ang effective techniques para tayo ay makaipon.